Marami na sa atin ang nauhumaling sa pagkuha ng mga video, either para sa vlogs, projects, trabaho, o simpleng pag-record ng moments na gusto nating maalala at balik-balikan. Kung noon ang pagre-record ng high definition at professional videos ay nangangailangan ng mamahaling gadgets. Well, sa panahon ngayon, kaya na rin nating gawin yan gamit lang ang smartphone. Sa ilang simpleng tips at kaunting pagsasanay, kahit sino ay kayang kumuha ng magagandang clips at footage para sa vlogs o dokumentaryo gamit ang mobile phones. Alamin natin ang ilang tips at reminders na yan dito lang sa M I L one oh one. Mga ka-R S P, alamin na natin kung paano mapapaganda ang inyong mga video at footage gamit lang ang smartphones ninyo. Una rito ha, tiyakin na maayos ang lighting o yung ilaw po. Isa sa mga pinakamahalagang bagay po yan sa pag-record dahil naapektuhan nito ang exposure ng subject nyo, lalo na kung kayo ay nagsushoot indoor. Gaya ng tinuro namin sa mobile photography last time, mas magandang gumamit ng natural light. So instead, mag-shoot kayo sa labas kapag umaga o hapon, o kung hindi naman ay mag-shoot malapit sa bintana para may pumapasok na liwanag. Iwasan yung mga madidilim o na lugar o sobrang maliwanag na spots dahil makaapekto ito sa kalidad ng inyong video. Pangalawa, i-check ang stability ng mobile phone. Maraming mga tao ayaw ang shaky na video. Sino ba naman kasi ang gusto manood na magalaw at malik- malikot na clips, diba? So para maging stable ang inyong camera, gumamit ng tripod o ilagay ang inyong smartphone sa patag na surface. Kung wala kayong tripod, mag-improvise, subukan niyong gumamit ng mga libro o kahon para ma-stabilize ang inyong mga phone. Pangatlo, ayusin ang framing. Isipin mabuti ang framing ng mga shot ninyo. Isa kasi sa pinaka-basic dyan ay yung tinatawag natin na rule of thirds o yung grid na nagdi-divide sa iyong screen sa tatlong parte o siyam na boxes. Itapat ang subject o mahalagang details sa mga linya para mas maganda ang maging resulta ng inyong shot. O, aralin pang iba. O, aralin pa natin tulad ng mga compositions ito gaya ng leading lines, symmetry, golden ratio at rule of triangles. Medyo technical na yon. Pero try nyo rin, malay nyo, mas mapaganda pa natin ang uh, framing natin. Pangapat, iwasan ang digital zooming. Gaya sa photography, iwasan ang paggamit ng digital zoom dahil pinabababa nito ang resolusyon ng inyong videos. Kung kaya, mas mainam na lumapit na lamang sa subject kaysa mag-zoom in para mapanatili ang kalidad ng iyong shot. Panglima, siguraduhin na maayos ang inyong audio o yung tunog na kinukuha gamit ang iyong smartphones.
Huwag kalimutan ang quality ng audio. Mahalaga ang magandang audio para sa isang video, lalo na kung may sasabihin ng subject nyo o may kantang kinukuhanan nyo. Kung may external microphone kayo, mas mabuting gamitin ito. Kung wala, siguraduhin hindi maingay ang paligid habang nagre-record. Pero higit sa lahat, ha, lalo na kung may audio po tayo, ha, dapat angkop ito sa video na lumalabas. Kasi lalo na pinapanood po yan, mas importante lagi ang video kesa audio. At panghuli, magsanay at mag-experiment. Sabi nga nila, practice makes perfect. So sanayin pa at tasain ang skills natin para mas gumaling tayo. Alamin kung ano ang kailangan nyong baguhin at i-improve. Well, wala rin naman kasi masama sa pag-experiment. Subukan ng iba't ibang anggulo at estilo ng pag-video. Hindi naman kailangan na lahat ng skills o ways nyo ay textbook example. Ayan na mga ka-R S P, sa mga tips na ito, masisiguro natin na mas makukuha kayo o makakuha kayo ng magandang video gamit ang inyong smartphone. Aside sa pagiging magaling, ay maging malikhain sa inyong mga shot at mag-enjoy habang nagre-record. Yan po ang ating pinag-usapan ngayong umaga dito sa M I L one oh one.